Ng mga bulaklak. Depende po yan doon po sa kanya pong bunga. Gaya nito, ten days po mula po ng ating uh, lagyan po ng ating abono, itong ating kalamansi. Nag-produce na po siya mga katribya po ng mga bulaklak, pero hindi po siya ganun karami kumpara po natin noong nakaraang tag-araw. Kaya naman hindi po siya ganun karami po ang paglalabas po ng kanyang bulaklak. Meron po kasi siyang mga sunong na mga bunga. Pero kung wala po ang mga bunga na yan mga katribya, ay marami-rami po ang mga bulaklak na ilalabas po ng ating kalamansi. Yung pong mga dulo na kung saan ay ating mga pinagpitasan, ay lalabasan po yan ng mga bulaklak kagaya po nito. Ayan mga katribya. Kasalukuyan na po mga ka-farmers na ito eh, kinakain po yung ating abono, ang ating kalamansi. Alam nyo mga ka-farmers, ang uh, pataba po natin na ginagamit ay hiyang po sa ating uh, organic fertilizer. Good morning po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Kamusta na po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ngayon pong araw na ito mga katribya po ay nais lang po natin sa inyong i-share o ibahagi yung pong paglalagay po natin ng abono itong uh, tag-ulan. Kasi alam niyo po mga katribya, ang kalamansi po natin, kailangan din po naman natin ito lagyan ng ating uh, fertilizer para po do sa karagdagang bulaklak at sa karagdagang bunga ng ating kalamansi. Alam niyo mga ka-farmers, sa ang iba pagka po tag-ulan ay hindi na po naglalagay ng abono dahil ayon sa kanila, yung pong ulan eh, pataba na po yun para po sa kanila. Pero alam niyo mga katribya, kami po naglalagay pa rin po kami ng abono kahit po ito mga ka-farmers po ay tag-ulan. Kasi sa pamamagitan po kasi ng ating pataba na inilalagay sa ating pong kalamansi, yan po yung nagsisilbing pinakapagkain po niya para mag-produce po siya mga katribya ng marami pong mga bulaklak. Although mga ka-farmers, ang kalamansi pag naglagay po tayo ng abono ay hindi po ito gaya po na dati sa tag-araw na mamumuti po ng bulaklak. Minsan, pagka tayo mga katribya po ay naglagay ng ating abono, ay halos mga pulo-pulo po ang mga paglabas po ng mga bulaklak. Depende po yan doon po sa kanya pong bunga. Gaya nito, ten days po mula po ng ating uh, lagyan po ng ating abono, itong ating kalamansi. Nag-produce na po siya mga katribya po ng mga bulaklak, pero hindi po siya ganun karami kumpara po natin noong nakaraang tag-araw. Kaya naman hindi po siya ganun karami po ang paglalabas po ng kanyang bulaklak. Meron po kasi siyang mga sunong na mga bunga. Pero kung wala po ang mga bunga na yan mga katribya, ay marami-rami po ang mga bulaklak na ilalabas po ng ating kalamansi. Yung pong mga dulo na kung saan ay ating mga pinagpitasan, ay lalabasan po yan ng mga bulaklak kagaya po nito. Ayan mga katribya.
Kasalukuyan na po mga ka-farmers na ito eh, kinakain po yung ating abono, ang ating kalamansi. Alam nyo mga ka-farmers, ang uh, pataba po natin na ginagamit ay hiyang po sa ating uh, organic fertilizer. Nakikita naman po ninyo yung pong ganda po ng ating kalamansi. Ayun, may nakalusot po na kalamanda rin. Hindi tayo nakapagdala po ng itak. Kasama po yun sa ating puputulin. Ganda mga katribya po ang kanya pong bunga. Hindi po siya nire-reject na kumbaga ay maliliit. At maganda rin po yung kanya pong labas sa bulaklak, matataba. Hindi nga lang po mga ka-farmers na makikita natin siya na mamumuti. Kasi akala ng iba pagka po naglagay ka ng pataba ay mamumuti na sa bulaklak. Hindi. Ang uh, depende po yan doon sa hinihingi noong katawan po ng kalamansi. Nasa dalawa po kasi ang epekto po ng pataba po natin. Una, magpo-produce po siya mga katribya po ng usbong. After po ng usbong na yon, meron po siyang sunong-sunong na mga bulaklak. Kaya kasabay po ng usbong, meron siyang daladalang mga bulaklak na kasama. Kaya lang, hindi lahat po mga ka-farmers po na merong usbong ay may kasamang bulaklak. Meron, usbong lang siya pero wala pong bulaklak. Kaya depende pa rin po yun doon sa ating pong ginagamit na mga pataba, lalo na po yung mga synthetic. Sa synthetic po kasi mga katribya, ay marami rin po magpalabas po ng bulaklak yan. Kaya lang, ay kadalasan po dyan iba, mga nalalaglag. Mahina dahil mahina po yung katawan ng ating uh, kalamansi. Kaya depende po rin yun doon sa klase po ng inyong lupa. Depende rin po yung mga katribya doon sa klase po ng pataba na inyo pong ilalagay. Hindi naman po mga ka-farmers po ang pataba ay pamahalan po ng presyo. Hindi po kung mahal po ang presyo ng isang pataba, maha, maaabot po ng dalawang libo, mahigit, one five, one plus, et cetera. Eh okay na siya. Hindi. Ang titingnan po ninyo sa inyong kalamansi pagka kayo ay maglalagay ng abono, kung kinakain po ba ng maayos yung pataba na inyong inilagay ng inyong kalamansi. Kasi kapag ka po mga katribya, hindi po kinain ng maganda yung pataba at hindi umepekto sa inyo pong kalamansi, ay wala pong magiging pagbabago ang inyo pong kalamansi. Kundi bagkus, ang mangyayari po dyan, parang wala lang, nagsayang lang po tayo ng ating pera. Iba naman mga katribya, sa halip na bumerde, eh dumilaw ang kalamansi. Kasi meron naman po tayong isang ka-farmers na nakapanood po ng ating vlog. Akala niya po ang paglalagay po ng abono ay every fifteen days, kaya four years yung kanyang kalamansi nilalagyan ng pataba dalawang beses sa isang buwan. Kaya ang naging resulta, ang nangyari, eh dumilaw po ang kalamansi. Ayun. Eh, alam nyo mga katribya, hindi po ganon.
Ay, inihahatol lang po natin yan um, twice a week o twice a month na paglalagay ng abono kapag ka po ang inyong kalamansi ay bagong tanim. At kung ang klase po ng inyong itatanim ay medium size dahil maliit pa siya. Saka hindi po marami, konti lang. Ganon ang ating pong turo. Pag umabot na po siya na medyo malaki-laki, nagiging monthly po ang paglalagay natin ng pataba. Pero pagka po ang kalamansi, pinamumunga mo na, tapos apat na buwan na siya o apat na taon, every two months naman po ang paglalagay naman natin ng ating abono. Kaya po yung ating kalamansi, actually ito three months na nga ito natin nalagyan. Eh, kumbaga, delay ng isang buwan. Kaya lang, kung mo kasi organic po yung ating ginamit, matagal po ang effectivity niya. Matagal niyang kinakain. Yun po ang ating uh, pataba. Kaya maganda naman po ang naging resulta. Ayan o. Marami po siyang usbong. Meron po siyang mga sunong po ng mga bulaklak. Ayan. Kaya depende pa rin po mga ka-farmers. Pagka uh, ang edad po ng kalamansi ninyo nasa uh, tatlo hanggang uh, pataas, pwede kayo maglagay po ng isang kilo bawat puno. Depende po doon sa lakas ng inyo pong patabang ilalagay. Pag malakas po ang abono na inyo pong ilalagay, ay siguro mga nasa kalahati. Nasa kalahating kilo ang po pwede nating mailagay doon sa inyo pong kalamansi. Pero pag halimbawa mga katribya, mahihina naman po yung ating abono, kahit isang kilo pwede kayo maglagay mga ka-farmers. Kaya, kaya tingnan po ninyo yung ating in-spray ng herbicide. Oh, matagal pong tumubo yung damo. Lupang lupa siya. Oh. Oh, tapos meron tubo, pailan-ilan. Kaya halos isang buwan na ganyan. Mm. Mula po pagkamatay po ng damo, uh, mga two weeks, mamamatay siya. Tapos isang buwan, ganito na siya, lupa na. And then, kakaroon na uli ng panibagong tubo yan. Ay, mga maliliit na yan. Mabilis lang yan. After po ng two weeks, makita na po ninyo, mahahaba na po yung damo. Pag halimbawa, maabot na ng three weeks, mag-spray na po tayo ng ating herbicide.
Kaya itong ating pong kalamansi, ang ating pong inilagay po dito, ayan, pitong bulto, sako ng ating organic. Hindi na po natin ito hinaluan ng uh, sulfate, kundi bagkus yung pong ating organic na puro ang ating nilagay. Ay, ganda po ng uh, epekto. Meron tayong mga maliliit na mga buko pang October. Yan, pwede natin paabutin din po ng November yan. O, meron rin po tayong gaholen pang September. Pwede rin natin paabutin din ng October. Depende po yan sa magiging presyo ng kalamansi. Ngayon po mga ka-farmers, ang labanan po sa pagkakalamansi ay po yung palakihan na po ng bunga. Pagka kasi malaki po ang bunga ng kalamansi ninyo, hindi ka argabyado, hindi ka lugi sa kilo dahil mabigat na sa timbang. Tapos kahit halimbawa ang kalamansi otso, ay maganda pa rin po ang presyo niyan. Ayan, no? Ang dami pong bulaklak mga katribya po sa ilalim. Hmm. Ito mga ka-farmers, libre na po tayo rito ng ating po pag-i-spray. Hindi na po natin ito ini-spray kagaya po noong tag-araw, dahil ito naalagaan po mga ka-farmers po ng ating pag-uulan. Kaya yung mga bukong mga maliliit po na yan, ang mga buo, alaga na po ng ating ulanan yan. Meron pong mga sira rin, hindi rin po talaga makakaiwas, may masisira siya pero hindi naman siya majority. Ang marami pa rin po mga katribya po ay buo. Kaya po pagka panahon ng mga katribya po ng tagulan, nagmumura ang presyo ng kalamansi dahil naaalagaan po siya ng ulan. Yung mga insekto, siguro nalilito rin sila sa dami po ng bulaklak, sa dami ng kanilang makakain, di nila alam kung alin ang kanilang kakainin. Dahil sa dami ng kanilang merienda, mga ka-farmers. Dahil lahat ng kalamansi magbubulaklakan. Lahat ng kalamansi ay meron rin pong mga bunga. Kaya lang, depende rin po yan sa inyong area. Pag kayo lang po may tanim sa area ninyo ng kalamansi, eh asahan po ninyo, kayo po ang puputaktahin ng mga insekto. Kaya merong area na nakita natin, kung mo siya lang ang may tanim ng kalamansi, yung bawat mga buko niyang ganito, ay yung mga ganyan, halos mga sira lahat, kukonti ang natira. Eh bakit po mga nasira? Ay kasi wala silang ibang kakainin eh. Siya lang ang may tanim na kalamansi, kaya lahat po ng mga insekto, pagkaani po ng palay, ng kanilang mga gulay, ang takbo po ng mga katribya doon sa kanyang kalamansi. Kaya mangyayari, yung mga ganitong size, ayan, mga maliliit na ito, mga kupildong, parang uh, bunga siya ng tagaraw. Kaya sa halip na meron siyang pitasin, wala po siya magiging pitasin. Ayan.
Yung mga pinagpitasan natin, nalabasan po siya ng usbong. Meron po siyang mga sunong na bulaklak. Kaya, kaya sa tagulan mga ka-farmers, hindi po natin naasahan na ito po ay mamumuti sa bulaklak kagaya po ng tag-araw. Iba po ang bulaklak po ng tag-araw, iba po ang bulaklak ng tagulan. Makikita na lang po ninyo ang kalamansi ninyo, mga buko na siya. Tapos, marami pala. Unang tingin natin ay kala mo natin ay kokonti. Pero makikita ninyo, marami palang mga lumalabas na bulaklak. Di nga lang po natin makikita po mga katribya po na namumuti na kagaya po ng nakaraang tag-araw. Pero pagkayaan po ay nagtuloy, opo, bawat dulo ay meron pong mga bunga, meron pong bulaklak. Yan, tsaka pag ito mga katribya po ay naulan na siya, madali po malaglag po ang petal ng ating kalamansi. Pero kagandahan naman yan, matitibay. Hindi po laglagin. Nagiging buko siya, may laman. Di kagaya ng tag-araw, eh talagang maraming bulaklak, wala pong laman. Tsaka madalas po karaniwan, nasisira. Kasi ini-spray na po natin siya, nalalaglag pa. Kaya po yung ating kalamansi, oops, may nakita po tayong hinog na bayabas. Hmm. Mukhang naisahan po natin yung bata ah. Yung bata eh, mga katribya, inaagad po itong ating bayabas eh. Ayan oh. Oh, pwede na. Pitasin na natin. Kasi pagka nag-overripe ito, mangyayari dyan, yun nga, kakagatin po ng putakte. Pero nakakatuwa naman po yung ating kalamansi. Yung nilagyan po natin ng ating uh, organic fertilizer. Ayan, nagbubulaklak na po sila mga ka-farmers. Tapos, mabilis po ngayon lumaki yung ating mga gahol. Ayan, yung mga dulo. Meron tayong nakikitang mga bulaklak. Ayan, tapos meron po mga bunga, mga palakihin. Mga dalawang linggo, malilintog na po yan. Kasi nakakain po siyang mga katribya po ng ating abono. Ganyan po ang kalamansi. Siyempre, anda mo rin natin, tuwa rin siya. Kaya take note mga ka-farmers, Bago po tayo maglagay po ng ating abono sa ating pong kalamansi, tiyakin po natin na malinis muna po yung ating pong paglalagyan. Yung gaya po nito, napatay na po ang damo niya o di man kaya, na-spray na po natin siya ng herbicide. Tapos pwede na po natin siyang applyan po ng ating pataba. Bakit? Kasi ang kalamansi o yung mga damo, habang siya po ay namamatay, kumakain naman po ang ating kalamansi ng mga abono. Ayan, no. Ngayon po, mapapansin ninyo mga ka-farmers, meron pong mga bulutong ang kalamansi, gaya po niya na inyong nakikita. Bakit nagkakaroon ng bulutong ang kalamansi po natin pagka panahon ng tagulan? Kasi alam nyo, kung minsan, yan po ay nasa variety na rin po ng kalamansi. Pagkatapos, nasa panahon din. Dahil pagka nag-uulanan, lumalabas po ang mga bulutong ng kalamansi. Nagkakaroon po siya ng gaspang. Pero habang lumalaki naman yan mga katribya, kumikinis naman po ang kanyang balat. Kumikilat, kumikintab. Kasi ang original po mga ka-farmers po na kalamansi ay galing sa Mindoro. Na magaspang po ang balat, may mga bulutong, pero malalaki. Yun po kasing uh, pinagkukunan o yung grafted na kalamansi mga ka-farmers, yan po ay nanggagaling po sa Mindoro, yung original po na rootstock niya na kalamandarin. Kaya ganun po mga ka-farmers. Pero meron naman pong kalamansi, mga katribya, eh, makinis naman po ang kanya pong balat. Yeah. Yung ating uh, baging, tinanggal na rin po natin siya. Kaya pagka tayo ay napapasyal po sa ating kalamansi, pagka po malinis ang ating hinahanap, ang mga baging. Ayan, dahil po po mga bulaklak, oh. Tataba po ng mga bulaklak natin, oh. Wala po yung spray. Pero hindi po natin alam pagka magtutuloy mga ka-farmers ang pag-aaraw, maobligado natin itong sprayin. Pambulabog lang. Pwede po tayo mag-spray po ng once a week. E dito sa ganitong nakabuka na ang bulaklak, hindi mo natin na-spray, hindi natin sigurado kung ito ay magtutuloy o hindi. Depende po yan. Pagka hindi po mainsekto, itong buwan po ng Agosto, mga ka-farmers, tutuloy po ang bunga niya. Pero pagka po mainsekto, ay asahan po natin, iyaan po ay hindi po magtutuloy. Masisira po siya. Kaya take note mga ka-farmers, pwede po kayo mag-spray kapag nagdiretso po ang pag-aaraw. Pero pagka naman nag-uulan, huwag na po tayo mag-i-spray dahil masasayang lang po ang gamot na inyong gagamitin. Kailangan na lang po natin alagaan po yung ating kalamansi sa pamamagitan po ng pagdadamo. Yan, para hindi po siya mairita. Kasi ang kalamansi ay naiirita yan kapag ka po siya ay madamo.
Eh, eh, sa atin naman mga ka-farmers, malinis, okay naman. Kaya po yung ating kalamansi, sabi ng iba, eh parang atin daw po napapabayaan. Hindi po natin mga katribya po pinapapabayaan po ang ating kalamansi. Ngayon, kung meron man po tayong kalamansi na humaba po ang damo, nagbibigay po tayo ng sample o pagtuturo po sa inyo kung papaano ang gagawin kung sakaling dumating na ang kalamansi natin ay maging mahaba ang damo. Yun po ang ating ginagawa. Eh, kasi siyempre, tutorial ang ating pong kuha sa ating vlog. Kaya tuturo natin po yung pamamaraan na inyo pong gagawin para kung magkagayon, eh, hindi po madisgrasya ang kalamansi po natin. Kaya tinuro rin natin po yung paraan. Tinuro rin po natin sa inyo yung nangyayari o yung reality, realidad. Sa kalamansi, kahit paanong gawin po natin dyan, talagang pag hindi mo siya inagapan, mga ka-farmers, ay baba, mangyayari niya, magugubat. Kaya gaya nito, oh. Kung hindi mo ito mapapansin, pag hindi ka po lumulusong mga katribya, itong baging na ito, mas lalaki pa. Yan. Kaya yung may-ari, makikita mo pagka po ang may-ari, hindi lumulusong sa kanyang kalamansiya, sahan ninyo, tiyak magiging gubat po ang kalamansi niya. Pag matagal niyang hindi nalulusungan ang kanyang kalamansian. Maliban na lamang kung meron siyang tauhan na pwedeng porsyentuhan, pwede rin naman siyang swelduhan. Depende doon sa uh, inyong usapan. Kaya pwede kayo magporsyentuhan at ngayon din po ng upa o monthly. Pero importante dapat naaalagaan ang inyong kalamansi. Ayan. Kaya mga katribya, ang paraan po na ating ginagawa kapag ka po tayo maglalagay po ng ating abono sa tagulan at meron tayong schedule, ito, kung gusto natin tumarget ng buwan ng pag-harvest, eh, nasa pataba rin yan. Bawa, kagaya nito, naglagay tayo ng abono, buwan po ng Agosto. Ang ani nito, buwan po ng November, saka po ng Disyembre. Yan po kasing abono natin, magkakaroon po yan ng magiging dalawang bugso. Unang labas ng bulaklak, pagkatapos, meron rin pong pangalawang labas ng bulaklak. Hindi lang po isang beses na kung siya po ay mamumulaklak. Ganyan ang kalamansi.
Pagka naglabas siya, asahan ninyo, meron pang pangalawa. Kaya kung halimbawa, mura ang naging presyo ng kalamansi sa buwan ng Nobyembre, eh meron kang pangalawang bulaklak. Mataas naman pala buwan po ng Disyembre. Meron kang pambawi. Ganyan ang kalamansi. Kaya sulit pa rin yung paglalagay mo ng pataba. Kasi una-una, pagka naglagay ka ng abono at labas ng bulaklak, hindi ka na po mag-i-spray. Kung magdidiretso po ang pag-uulan. Pero pagka mag- mag-aaraw, obligado kang mag-spray kahit once a week para maalagaan lang po ang inyong bulaklak. E ngayon, tayo, hindi po tayo po nag-spray pa. E malalaman na lang po natin kung mga buo o sira ang ating magiging bunga kung ito po ay maging silaki na po ng gasaresa. Pero marami pa naman po mga katipin natin mga buo. Ayan, ating pong bulaklak. Kaya tanggal lang muna po tayo ng ating baging. Kaya maliliit pa lang, inaalis natin dahil napakabilis po ng paglago niyan. Grabe. Kaya niya pong kulapulin ang ating buong kalamansian. Nakakatuwa oh. Ang ganda na po ng bulaklak niya. Yan yung mga dulo. Pero meron pong mga iba naman, wala pong mga labas ng bulaklak, pero meron naman siyang sunong na bunga. Yan. Kaya yan po, paraan po ng ating pong pag-spray, uh, paglalagay ng abono ay nasa tiyempo rin. Dapat uh, malinis po ang inyong pong kalamansian. Pagpatay na po ang damo, pwede na po natin siya lagyan ng ating abono. Kaya lang, depende rin po yan sa paglalagay natin ng abono. Kung minsan naglagay tayo ng abono, eh hindi po umulan. Pag puti ang inyo pong isinabog, maobligado po kayo magpatubig. Kasi sumisingaw po siya. Lalo na po sa mga synthetic. Sa akin kasi, bago siya maulanan, one week o walong araw bago umulan. Eh sa atin naman, hindi naman siya sumisingaw kasi organic. Nakaambang, nakaabang lang siya doon, kasi standby, pag umulan, o, tsaka niya kakainin yung ating pataba. Eh kailan lang po ay umulan. Kaya ngayon, kasalukuyan pa lang po kinakain yung ating abono. Ah, paano mga katribya, sana po meron kayong nakuha, meron po kayong napulot at pwede ninyong gamitin sa inyo pong kalamansian farm. Ah, kung kayo po magpapabunga ng November and December, ngayong Agosto, pwede na kayo maglagay ng abono.
God bless sa inyo. Bye-bye. Mm-mm.